Hello, magandang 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 morning mga ka-YouTube, mga ka-channel. Kumusta, kumusta, kumusta po tayo? Ayan ah. Kinukumusta ko po yung mga subscribers natin, mga viewers natin. Ah, kumusta po tayong lahat? Ah, pasensya na po mga kaibigan kung ah, napakatagal po tayong hindi nag-upload sa YouTube natin. Okay. Ah, sa sobrang kabisihan lang po. Oh. Kumusta po yung mga kaibigan natin dyan na nagtatanim ng talong? Ah, ito. Kumusta na? Ah, so ito, nandito tayo ngayon sa may tanim nating mga kalabasa. Ayan. Kukuha tayo ng kwan, ng bulaklak ng kalabasa para isahog sa munggo. So, ayan. O, kung nakikita niyo mga kaibigan, ah, ang dami siyang ano, ah, bulaklak na pwedeng panghalo sa munggo. Okay. Ayan. Yan naman yung mga tanim nating mga talong. Oh. So, uh, yung nag-aabang ng video natin, uh, pasensya na sa tagal na tayong hindi nag-upload. Uh, yung mga nag-aabang dyan, eto na ulit ang pagbabalik ni Rak T V Vlog. So ayan guys, napakarami siyang bulaklak. Uh, kailangan natin kunin uh, para pakinabangan naman natin. Eto. Ayan. So, napakarami na rin siyang bunga. Uh, kukunin natin yung mga bulaklak at sayang naman kung uh, malalanta lang dyan, uh, para pakinabangan natin at may pang-ulam tayo. So, ayan. Okay. Kumusta naman po yung mga kasamahan natin dyan? So, ayan o. Okay. Samahan nyo kami kumuha ng ano, talbos ng bulaklak. Talbos ng kalabasa o uh, bulaklak ng kalabasa. So ayan.